Oh.
Miss Karen, I have a helmet here.
Okay. So, eto helmet, ito tunay na helmet na nagamit.
Ayan. Yes po.
Ano ba to? Helmet mo ba to?
Ah, hindi. Hiniram natin sa isang guard, no?
Okay, oo nga, may amoy.
Oh.
May amoy. Grabe.
Oh.
Lahat ba ng helmet ganito, no? Dahil yung pawis.
Yes po.
Pawis po eh, di ba?
Pawis.
So talagang naiipit dito, no? So, eto yung vendo machine mismo.
Yes po.
Magkanong dapat ipasok dito?
All you need is 25 peso in coins.
So, okay. Barya po na 25 pesos.
Yes po.
Okay? Anong gagawin? Saan?
Insert nyo po dito, Miss Karen.
Dito.
Here.
Here. Here.
Yan.
Paano?
Ah, dito.
Ganyan.
Ganyan po.
Ah, pag ganun.
Opo, yun.
Oo, pag ganito.
Opo.
Tama.
Opo. Sayang di natin napasok yung helmet muna.
Ayan, pasok natin.
Opo, pasok natin.
Okay. Alright.
Opo. At yun, nakikita nyo po, Miss Karen, umuusok siya.
Oh, wow! Oh.
So, uusok din yung studio, <laughs> no?
Okay. Ano to?
Ayan.
Ano yung lumalabas?
So, lumalabas yung fogging process which has thymol, antibacterial, and also yung pampabango po, fragrance. At kung naaamoy nyo, Miss Karen, parang baby powder yung amoy niya.
Oo. Oo nga, mabango. Mabango siya.